Binaril at napatay ng isang lalaki ang kanyang kapitbahay sa Rodriguez, Rizal. Ang suspect nagalit daw ng maingayan sa away mag-asawa ng kanyang mga kapitbahay. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nakabulagta, duguan at wala ng buhay ang lalaking ito nang madatnan ng mga otoridad sa kusina ng isang paupahang bahay sa Barangay San Jose sa Rodriguez, Rizal. Dead on the spot sa pamamaril ang lalaking kinilalang si Romel Catarbon. Ang hinihinalang bumaril sa kanya, ang kapitbahay niyang si Joey De La Cruz. Ayon sa barangay, ilang linggo nang magkaaway ang dalawa. Sinita raw kasi ni De La Cruz si Catarbon at ang asawa nito dahil sa madalas na pag-aaway. Naiingayan daw si De La Cruz lalo't manipis na dingding lang ang pagitan ng kanilang mga bahay.
Tutulog po itong si Joey De La Cruz, eh panay daw po ang away ng mag-asawa. Agaran po yatang sinita na tumigil na sila sa pag-aaway dahil hindi raw siya makapagpahinga. Siguro po ay ang base ko po, sumagot po itong asawa, huwag kang makialam dito, away mag-asawa to.
Umabot daw sa puntong nagbabantaan na ang dalawa. Kahit daw ang landlord ng paupahan, sinita na rin ang madalas na pag-aaway ni Catarbon at kanyang asawa. Hanggang sa kahapon, nagpang-abot ang dalawa sa common kitchen ng paupahan kung saan nangyari ang krimen. Tinutugis na ng Rodriguez PNP si De La Cruz na mahaharap sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.